With this investigation. Dahil mukhang, uy, may nakarating, nakarating na. Kasi minsan, kahit ikaw yung pinakapangulo, pero hindi naman napaparating sa'yo, tatago. Mas malalaman mo, medyo late na, pero gagalaw ka pa rin, katulad ng ginagawa niya ngayon. Kaya ang
Wala raw alam. Ngayon lang daw dumating sa kanyang mga reports na ito. Again, last year pa ito sinabi ni V P Sara. Okay, mga namunam na araw po sa inyo lahat and welcome tuloy dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Oh, ito mga kababayan, pag-usapan natin. Uh, dito pa rin tayo sa pagsusubaybay natin dito sa issue ng mga anomaliyang pag-i-insert ng budget, flood control issues at ibang infrastructures mga kababayan, at kung ano ngang uh, tugon dito ni P B B M or ng Malacanang mga kababayan dito sa mga uh, planong pagpapanagot ng mga mambabatas na nagkakaroon ng insertions, lalong-lalo na yung mga mambabatas na kumikita sa mga proyekto, lalo na dyan sa mga flood control projects mga kababayan. At the same time, yung mga kongresista, kontraktor din mga kababayan. Ito, ano pag-usapan natin? Ito, si Claire Castro mga kababayan, nilaglag nga ba dito si P B B M? O bakit natin natanong yun? Ito mga kababayan, o bago natin puntahan si Claire Castro, ah, kahapon lamang, di ba may inilabas na napakagandang website? O, si P B B M. O, sumbo, sumbo kay Bonggang Bonggang Bongbong. Oh, yung kay <laughs> Michael V yun mga kababayan, ha? Oh, ayan, kay Michael V. Sa Malacanang, iba din mga kababayan. Sumbong sa Pangulo. Mm. Yan yung programa ni P B B M na kung saan naglusad siya ng um, ano tawag nito, website na kung saan tayong mga ordinaryong Pilipino, pwede tayong magsumbong. Punta lang tayo sa website. Uh, tapos kung yun nga, kung may nakikita tayong flood control project sa lugar natin, mag-report tayo. At sabi nga ni P B B M mga kababayan, na siya mismo yung babasa. Ewan ko lang kung totoo ah. Uh, of course, sanay naman tayo na nabubudol dito kay P B B M, kaya um, oh, tanggapin na lang natin mga kababayan. Pero ito, assuming babasahin niya, assuming na babasahin niya, um, tanong pa rin natin kung ano kaya ang magiging tugon dito. Okay, pero ito mga kababayan, kasi ako personally nakikita ko yung, yung website at sumbong-sumbong sa Pangulo, hindi na yan necessary mga kababayan. Kasi in the first place, unang-una, o first place, unang-una pa, oh, Sa paggawa ng be- website, sa pagkakaalam ko, kailangan mo yan ng pera. Okay? Well, hindi nga lang kalakihan, depende pa rin sa kung ano yung, ano, anong klaseng website, 'di ba? May mga mumurahing website naman, mayroong mga ah, mahal. Pero hindi ko pa binisita yung website. Kaya tinignan ko lang yung, yung presentasyon kahapon. Pero so far okay naman mga kababayan. Pero yun nga, gumastos ang presidente, gumastos ang pangulo para magkaroon ng website para lang magsumbong yung taong bayan kung mayroong um, anong tawag nito? Issue sa flood control sa kanilang lugar. Okay, tapos pa, ah, kung meron ng mga sumbong galing sa mga ordinaryong Pilipino, at the same time, pati rin yung media, mga kababayan, eh, in-encourage din niya na magkaroon ng investigative journalism. Eh, well, hindi ko alam kung um, hindi ba talaga nanonood ang Pangulo ng T V or ng YouTube kasi sa pagkakaalam natin, yung G M A, Integrated News, marami na silang mga, anong tawag nito? Uh, investigative uh, documentaries patungkol dyan sa mga issues sa flood control. Kaya nga nakilala natin yung A D uh, Gonzales Construction na pamamay-ari ni Congressman Gonzales, Aurelio Gonzales mga kababayan, na may raming issues doon o mayroon nagkaroon ng issues doon sa flood control na proyekto sa Pampanga. Kaya nga nakilala kasi nakita natin yung mga uh, mga balita na yan. Oh, well, again, sabihin natin hindi nanonood ang Pangulo ng mga YouTube at iba pa, or wala rin nakapagsabi sa kanya na mayroong ganito, well, assume natin na talagang wala siyang alam. Ah, uh, yan naman talaga, wala naman talaga siyang alam. Yan yung hirap mga kababayan, laki-laki ng confidential funds mo, ang laki ng intelligence funds mo, billion-billion, yet wala kang alam. Diba? Oo, sige. Um, kaya nga, again, sinasabi ko na hindi na yan kailangan kasi mga kababayan, kung gusto talaga niyang imbestigahan yan, may imbestigahan talaga niya yan mga kababayan. Simple lang naman, simple lang naman mga sinasabi. Kahit si Toby Tiangco nga mga kababayan nagsabi, ang dali-dali lang naman i-trace niyan. Ang dali-dali lang. Punta ka, puntahan niyo lang yung N E P na sinumite ninyo, puntahan niyo yung lumabas sa G A A, i-match ninyo, at kung ano yung mga hindi nag-match, edi puntahan ninyo kung sinong nag-insert doon.
Diyan ang, yun nga ang starting point na binigay ni Toby Tiangco mga kababayan. Pero ang problema dito, oh, binubudol pa rin tayo dito ni P B B M mga kababayan. Okay? Kasi nililihis. Oh, nililihis mukhang or nakikita ko unfortunately na mayroong pinagtatakpan dito. Oh. Kasi oh, dinadaan pa sa pa-website-website, dinadaan pa sa pasumbong-sumbong. Hmm, di ba? Eh bakit hindi na lang idiretso mag-imbestiga? At ito mga kababayan, puntahan natin itong si Attorney Claire Castro na naging guest dito sa um, ano tawag nito? O sa one P H mga kababayan. Ito yung interview nila. O, pakinggan natin, mukhang uh, nilaglag niya dito si P B B M. Sagutin, sagutin natin yung tanong natin earlier mga kababayan. Okay? So bago natin i-play ito, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Ito, pakinggan ninyo mga kababayan, itong parte na ito ha.
The malaking issue yung contractors. Eh. I mean, they're, they're, they're earning hundreds of millions of pesos. That's a huge issue. Pero yun nga, if you're also listening to Magalong, Magalong is saying basically that, you know, half of the money goes not to the contractors, but to politicians, speci- especially those who are in charge of the the purse strings. Of course, you're, you're in reference mostly to congressmen. Uh, yung contractors daw, yes, kumikita sila, pero what, fifteen percent, uh, twenty percent, ganun ganon.
twenty percent.
And, uh, you know, sa, sa lagay niyo na ipit-ipit pa sila noon dahil uh, the big chunk goes to the people who hold the purse strings.
Specifically, thirty-five to forty percent, he said, on average.
Mm. Mm. So, so my, my question is that eh, I understand the president wants to uh, to talk about the contractors and who's making uh, the big bucks, but who's making the bigger bucks? Shouldn't the president be looking at uh, uh, people who made the insertions, people who made the biggest insertions, mm. and people who, who whose uh, whose I don't know whose jurisdictions had the biggest projects, mm. and, and ask the questions from there. Biggest projects versus what kind of impact the projects have had. Wouldn't that have been more a, a more effective way of delivering delivering the question of uh, who's making money in uh, in the contracting business?
Yeah, we
Oh, may sense yung tanong mga kababayan ha, klaro-klaro yung tanong. O, bakit hindi na lang o, umpisahan doon? Doon sa sinong mga nag-insert at sinong mga contractors na nakinabang doon sa mga in-insert? Kasi yun nga, simple naman. Oh, balik ka doon sa origin. Okay, balik ka doon sa origin ng lahat. Yung Congress. Kasi kung sasabihin ng Pangulo na, ah, hindi, walang in-insert yung Kongreso, eh, di most likely nilaglag niya sarili niya kasi o, sila nagsumite ng N E P, National Expenditures Program. Pero ito nga, alam nating lahat na binago-bago ng, uh, binago ang N E P bago pa lumabas ang General Appropriations Act. So, yun nga. O, simple lang, doon tayo umpisa. Sino ang mga kongresista o kahit senador na nag-insert or nagbago ng or nag-insert ng mga malalaking proyekto, sino mga contractors, tapos yun nga, imbestigahan natin. Tanong natin.
Uh, tanong natin doon sa mga tao. Okay? So, klarong-klaro. Anong pakinggan natin ang sagot dito ng Claire Castro, mga kababayan?
We will come to that. Una-una kasi muna dapat contractor. Why? Kasi dyan na natin matitrace anong may problema, saan lugar, anong ginawa niyong proyekto, sino ang kausap nyo. Mm. Kasi mahirap naman po agad-agad na magtuturo kami. Halimbawa lang, may sinasabi, ito, mukhang, na, mukhang may pinag-uusapan tungkol kay S P Chiz. Pero kung wala naman kaming ebidensya, mahirap magturo.
Hmm.
Kasi ang dami nga po na, na kakasuhan ng plunder, nakaka, naa-acquit pa eh. So dapat kung magtuturo tayo, kumpleto po ng dokumento.
Hmm.
Para pag sinampahan ng kaso, walang lusot.
Parang starting point yung contractors.
Di ba ang la... Ang la... Ewan ko lang mga kababayan kung ano, ano sa tingin niyo. Comment niyo dyan kung ano sa tingin niyo yung sagot dito ni Attorney Claire Castro. Sa akin na nakikita ko, ang, ang layo mga kababayan. Medyo close siya doon na dapat mag-umpisa dito sa contractors. Pero yun nga, ang tanong, why not start noon sa Congress na yung mga nag-insert? Pero sa dinadala dito ni Attorney Claire Castro yung usapin dito sa mga contractors, mga kababayan. Okay? So, anong anong nakikita natin dito na patutunguhan ng posibleng kung makakaroon man, uh, man nga ng investigasyon yung executive, mukhang dito lang ito sa level ng mga contractors, mga kababayan. Kasi ito nga, mga contractors yung uumpisahan nila. Kasi ayaw daw nila maglabas ng pangalan. Imagine niyo yan mga kababayan. Tatlong taon na si P B B M, ha? Mag-aapat na taon na. O, nakaapat na SONA na siya. Tapos, ngayon, uh, matagal na itong ginagawa, yet, ngayon lang nila ginawa ito. O, ngayon lang sila nagka-interest na tinig or titignan ito. And yet, dito pa mag-uumpisa sa contractor. Uh, kung saan, kahit tayong ordinary Pilipino, alam naman kung saan ito nag-umpisa, mga kababayan. Ah, di ba? Patuloy natin si Attorney Claire.
That's what you're saying.
Yes. So sa, ang contractors ngayon, mangyayari is, they will be cautious, no? In dealing with the politicians. Kasi darating yung time, baka mag-back job kayo, ulitin nyo yan dahil kayo ang gumawa niyan. At baka ma-blacklist kayo. The problem is, kahit na ma-blacklist yung iba, nakakapasok using a new name.
Yes, exactly. They'll just start up a new company.
That's why.
Nabago yung topic, mga kababayan.
Oo. So dapat, ah, sa mga politiko na rin, kung hindi man agad-agad mapapatunayan na kayo yun, ah, baka warning ito ng Pangulo.
Mm. Okay.
Ah, nagbigay lang ng warning ang Pangulo, mga kababayan. Wala talaga mananagot dito.
Okay? Ayan yung madaling sabi dito. Walang mananagot, nagbibigay lang ng warning para yung mga congressman na kumikita dyan sa mga proyekto na yan, ah, baguhin na lang estilo, yung hindi sila mahuhuli. Parang ganun lang sinabi mga kababayan. Ito, patuloy natin.
Ah.
Ah, warning ito.
Ma'am, teka, uh, sundutin ko na rin kasi I'm, uh, I'm in the same track na rin eh.
Ah, ito, ito, ito.
Uh, uh, for example, uh, si, si Congressman Zaldy Co, uh, I understand he was supposed to have divested already his interest in uh, in uh, one of the SunWest, yeah.
SunWest.
Uh, I think it's number eight. Diba? Uh, he's supposed to have divested, although people, there there's a lot of talk that uh, you know mm, it's still within the family. Uh, I won't go into that because that's, that's beyond me. But but yeah, yeah.
Maraming ganyan.
But but be that as it may, I mean, Zaldy Co uh, was Appropriations Committee chairman uh, from the start of uh, the B B M administration mm.
Yeah.
until January this year. Mm. In other words, he's in the loop.
Ah, pinamukha talaga mga kababayan.
He's in in the inner circle mm. of the administration.
And it's a very powerful position.
It, one of the most powerful positions.
It's appropriations, yeah.
And appropriations pa, ikaw yung taga-taga himay ng mga ano, ng pera kung kanino mapupunta.
And you have, you have a seat in the BICAM.
Di ba? Oo. So so all these things, you put them all together, uh, that raises que- questions as to, oh, so so if, if uh, the company that's affiliated with him is number eight in the president's list, shouldn't the president have known, known that from the very start?
You have a seat in the BICAM.
<laughs> Hindi lahat malalaman niya. Iba ang trabaho sa House, iba ang trabaho sa Senado, iba ang trabaho sa admin.
I understand, ma'am, pero, pero still, uh, the president has D P W H and uh, he also has the N E P and he also has the, <laughs> the, the BICAM report.
Di ba?
So eh, everything falls into place. Everything goes up to the, to the president eh. Uh, di ba po?
Yes. That's why he
Nag-yes talaga si Attorney Claire Castro mga kababayan. Ha? Again, ha, pinamukha na nga sa kanya. Eh, kala nyo mga kababayan, binago lang yung tanong, binago lang yung statement, pero ganun pa rin yung laman kung, ah, kung pilit nyo iintindihin mga kababayan. Kasi nga, yan na nga sinasabi, oh, may insertions dito, may mga kongresista nag-insert, binago-bago yung N E P, yan yung unang tanong ha. Okay? Ingat. Ah, yung pangalawang tanong, naging, naging, naging focus lang, naging specific nga lang doon sa mga contractors, naging specific nga lang doon kay Zaldy Co, kasi nga yung role ni Zaldy, Zaldy Co, pag-umpisa ng P B B M administration, siya, siya yung General Appropriations Committee chairman. Okay? So yan, klinaro lang. Kasi nga, may N E P, uh, nandyan si Zaldy Co na nagbago-bago, tapos pinipirmahan. Kasi ang ending nga nito mga kababayan is si P B B M pa rin, kahit anong lusot nila. Oh. Kasi siya yung pipirma ng batas. Siya yung pipirma, o halimbawa, noong twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five budget, lahat pinirmahan niya. May vi-, may vinito na ilang items, pero pinirmahan. So, ibig sabihin, ang ending niyan mga kababayan, doon pa rin kay P B B M. At ito, inamin nga naman ni Claire Castro.
Oo. Oh, ina, oo. Yes, may pag <laughs> mga kababayan. O, di ba? So, ang issue ngayon dito, nag nagdadalawang isip yung taong bayan na maniniwala dito sa ginagawa ni P B B M. At ito nga, nahihirapan dito si Attorney Claire Castro ibenta si P B B M. Na ibenta meaning, mga kababayan, na i-convince tayong mga taong bayan na talaga sincere dito si P B B M. Bakit? Kasi um, alam ng taong bayan or mga ordinaryong Pilipino kung saan dapat siya mag-umpisa. Binigyan na nga siya ng impormasyon ng uh, ilang kongresista. Kahit hindi kaalyado niya, sina Congressman Ungab. Noong January, si P B B M. Sinabihan nga na sila, na, ni si P B B, uh, ni, ni P R R D, sinabihan nga si P B B M na may nangyayaring issue dito or may issue dito sa twenty twenty-five budget. Yet, oh, pinakulong ninyo. Sin- tinawag niyong sinungaling. So, eto ngayon, si nagagawa ka pa ng website na kung saan medyo malabo talaga. O, anong, anong, anong iisipin ng taong bayan ngayon? Eh di simple lang. Eh, magkakaroon ito ng uh, pagtatakip doon sa mga tunay na responsable dito sa nakawan ng pera ng taong bayan sa pamamagitan ng pag-insert ng mga proyekto, lalong-lalo na dyan sa flood control projects. Patuloy natin si Claire Castro, mga kababayan.
He is starting with this investigation.
Ayan.
Dahil mukhang, uy, may nakarating, nakarating na. Kasi minsan, kahit ikaw yung pinakapangulo, pero hindi naman napaparating sa'yo, patago. Mas malalaman mo, medyo late na, pero gagalaw ka pa rin, katulad ng ginagawa niya ngayon. Kaya ang sabi ng Pangulo, kahit malapit sa puso niya, walang sisinuhin.
You said this is just the start.
Akalain niyo mga kababayan. Sa tingin niyo, ay, excuse ito? I-comment niyo nga dyan. Oh, i-comment niyo dyan mga kababayan. Again ha, presidente ka ng Pilipinas. Billions yung confidential intelligence mo. Ngayon, sasabihin ng spokesperson mo na hindi lahat nakakarating sa Pangulo. Mm. Noong January twenty twenty-five nga, pinarating na. Hindi naniwala. Sino? Bakit? Kasi si P R R D yung nagparating. Last year, twenty twenty-four, sinong nagparating dyan? Si V P Sara. Nagsalita na na ang may kontrol ng budget ng Pilipinas, dalawa lang, Zaldy Co at Martin Romualdez. Sinabi pa ni V P Sara na maraming nag-insert sa DepEd at pag-release ng budget, naghingi, lumapit sa kanya.
Yet, anong ginawa ninyo? Wala ko, hindi kayo naniniwala. Ngayon sasabihin, hindi nakarating sa kanila? Hindi nakarating kay P B B M? Hindi ka lang, uh, ano bang, ano bang silbi ng confidential at, at uh, intelligence funds ng Malacanang? Di ba? O kahit, again, sabihin mo na, oh, hindi porket Pangulo makakarating lang. Nako, mga kababayan. Ewan ko lang. Again, ito ha, medyo malabo ito mga kababayan. Ito, unang-una, again, bago natin tapusin, bakit natin natanong na mukhang nilaglag dito ni Attorney Claire Castro, Castro si P B B M? Kasi in the first place, mga kababayan, na inamin talaga niya, sumang-ayon talaga siya sa tanong na kung saan itong lahat na ito, babagsak ito kay P B B M. Okay? Yet, ito inamin, sinasabi, palusot, wala raw alam. Ngayon lang daw dumating sa kanyang mga reports na ito. Again, last year pa ito sinabi ni V P Sara. January, nagsalita si P B B M at si Congressman Ungab. And yet, ngayon lang. Oh, anong purpose ng website? Walang silbi yan. Gastos lang yan. Kasi, common sense magsasabi dapat ni P B B M na kung saan siya dapat mag-umpisa. Kung, kung, ewan ko lang kung may, may alam ito. Ah, kung may common sense ito, eh di dapat uh, alam niya kung saan mag-umpisa. Ang problema, kung wala, walang common sense ito, wala, wala tayong maasahan dito, at least man lang nakinig siya. Ito, si Toby Tiangco, malapit sa kanya, di ba? So at least nakinig siya dyan kay Toby Tiangco, na kung saan uumpisahan dito. Sa Congress kasi dito yung nangyayaring mga insertions, maraming mga contractors dito. At ngayon, mukhang kasalanan pa ni Mayor Benjamin Magalong, mga kababayan, kasi nagsasalita si Benjamin Magalong ngayon. Mukhang kasalanan pa ni Magalong ngayon na magpresenta ng, na, da, na siya dapat magpresenta ng ebidensya. O bakit hindi sila maghanap? Bakit hindi sila mag-imbestiga? Yung Malacanang, nasa kanila yung P N P, A F P, lahat. C I D G, ang galing ni Torre, di ba? Mm.
Oh, bakit, bakit wala siya magagawa dyan? Nako, mga kababayan. Ah, uh, unfortunately, ganito. Ah, until twenty twenty-eight pa tayo magiging ganito, mga kababayan. Anong, anong kaibahan nito sa time ni P R R D? Hindi, hindi si P R R D may sabi nito, mga kababayan, ha? Ah, may sabi nito si Ping Lacson. Anong sabi ni Ping Lacson? Ang kaibahan kay P R R D, mga kababayan, sa time niya ay kung may nakikita si P R R D, mga kababayan, ng mga insertions at hindi sangayon doon sa kanyang mga priority projects, ay binibito ni P R R D. Kaya yung mga kongresista hindi maka, or kung meron man, at least konti lang. Di ba? Hindi katulad ngayon. Grabe, lantaran mga kababayan eh. Di ba? Alam naman nating lahat. Akalain nyo yan? And imagine niyo ha, last year, nung SONA ni P B B M, nagsabi pa nga siya, may ilang thousands, five thousand five hundred projects, o flood control projects na natapos. Then ilang araw, binagyo, binaha. O, napahiya siya. Eh, hindi siya nag-imbestiga sa time na yun. Ganyan katanga. Anyway, comment nyo dyan mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. Dito lang po muna tayo. Paki-like po and share yung videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat. Magandang araw po sa inyo.